Mahigit kalahati raw ng mga mag-asawang Katoliko sa Pilipinas hindi kasal sa simbahan. Yan ang lumabas sa survey ng Radyo Veritas. Marami raw kasi sa mga Pilipino ngayon ang nakikisabay na sa agos ng modernong paniniwala. May report si Sherrie Ann Torres.
Sa Pilipinas, kung saan walumpu't limang porsyento ng siyamnapu't dalawang milyong populasyon ay Katoliko, mapaengrande man o mass wedding, ang kasal sa simbahan ang tinitingnang isa sa pinakamahalagang okasyon. Pero sa kabila ng importansyang binibigay dito, lumabas pa rin sa survey na Radyo Veritas na karamihan ng mga mag-asawang Katoliko ngayon, mayaman man o mahirap, hindi kasal sa simbahan.
Napakaraming uh, mag-asawang Katoliko ang hindi kasal sa simbahan. More than fifty percent. Paano tayo magkakaroon ng Kristiyanong pamilya kung ang mag-asawa ay hindi kasal sa Diyos?
Isinagawa ang survey sa eighty-five archdioceses sa labimpitong rehiyon sa Pilipinas. Sa naturang survey, forty-seven percent lang daw ang pumili ng simbahan, gaya na nakausap namin.
Sa simbahan kasi sa sa ano lang yun, sa lang sa Diyos lang yun. Pero yung ano, kahit saan pwede, kahit pwede magpakasal.
Oo.
Kaya lang mas maganda rin yung may basbas ng pari.
Paliwanag naman ng mga kasal sa huwes.
Kasi walang walang panggastos nun eh.
Aminado ang simbahang Katoliko na hindi basta-basta ang resultang ito ng Radyo Veritas survey, lalo pat lumalabas na anim sa bawat sampung Pilipinong mag-asawa na Katoliko hindi naman pala kasal sa simbahan. Paliwanag na isang socio-anthropologist, sa panahon ngayon mas independent-minded daw ang mga Pilipino at nakikisabay na sa agos ng modernong paniniwala.
Nagkakaroon ng erosion yung Catholic na values dahil sa influence ng Western secularism.
Lumutang din sa survey ang kakulangan ng kaalaman sa mga dasal at religious practices ng simbahang Katoliko, gaya ng pagrosaryo at iba pang dasal.
Nagro-rosaryo ka ba? Alam mo ba yung sampung utos ng Diyos? Yung mga
Hindi. Hindi ko pa alam.
Bakit? Bakit?
Hindi ko pa po nasubukan yun.
Patuloy daw ang puspusang pagtugon ng simbahang Katoliko para paigtingin ang pagturo at palawakin ang kaalaman sa pananampalataya ng kanilang mga nasasakupan.
Gagamitin ng simbahan ang multimedia, no? Lahat po tayong binyagan ay may responsibilidad na mag-evangelize.
Sherrie Ann Torres, G M A News.